Guys, we have a problem. Pabalik ako ng farm. Pero paano ko tatawid? <laughs> Paano to? <laughs> At yung tsinelas ko. Tabang. Tama! Nagamit na natin yung word na tabang. Kaya <laughs> tama ang lumabas na word. Tabang. Help. Paano ko tatawid? Sige na, oy. Ano ba? Patuloy tayo sa mga bagets <laughs> ng mga bata. Magpapaalam lang ako, oy. Yan, paa na lang tayo. So, tara na. Ang lamig na tubig. Bibi, hawakan mo, baby. Ang basain na. My gosh. So, makakatawid kaya tayo at makakarating sa Hinaguan Farm? Oh, good luck. <coughs> Guy. Asa mi dire? Uy! Kani? Ayun. So, yan, may trick dyan. Nakatawid tayo. Uy. Tawid. Tawid, tawid. Thank you, Bibi. Ang mga tsinelas natin. <laughs> Thank you. Uy, Ginoo ko. Diba? Pinagpawisan ako dun, ah. Pero nakatawid na tayo, guys. So, see you later. <laughs> Bye!